Samantala, Pampanga na kilala sa paggawa ng mga nagagandahan at naglalakihang parol, umarangkada na ang tradisyong Labu Lubenas ning Pasko. Ayan, ano kaya?
The Novena of Christmas o mas kilala dito sa Pampanga bilang Lubenas ning Pasku ay isang tradisyon ng mga Kapampangan tuwing magpapasko na nananatiling buhay hanggang ngayon. Ito ang parada ng mga tradisyonal na parol papunta sa mga simbahan siyam na gabi bago ang Pasko para sa simbang gabi. Sa bayan ng Magalang, dalawang taon ding ipinatigil ang parada dahil sa pandemya. At sa pagbabalik nito ngayong taon, mas maraming barangay pa ang sumali. Lahat ng parol gawa ng mga residente gamit ang mga tradisyonal na materyales tulad ng papel de hapon, palara, kartolina, kawayan at iba pa. Sa parada, nauuna ang krus na susundan naman ng anim na pares ng mga parol at ng kanilang
Hi, Jigo! Makulay at masigla. Ganito ang nakaabang na Pasko vibes dito sa isang pasyalan sa bayan ng Pilar, Bataan. Mistulang Candyland na perfect para sa mga chikiting at young at heart. Pinalibutan ito ng higanting candy mula sa mga life-size Christmas canes at donuts. May ice cream at lollipops pa. Agaw atraksyon din ang thirty-five feet na taas na Christmas tree na pinano ng candy, donuts at Christmas balls. Ang pasyalang ito ay binuo ng lokal na pamahalaan ng Pilar para makapaghatid ng ligaya at pag-asa sa kanilang mga kababayan sa panahon ng Kapaskuhan. But wait, there's more dahil may gingerbread house rin, giant candy cane light post. At kung road trip naman ang hanap nyo, sure na mapapasakay ka sa jeep na ito na ibabiyahe ka to the moon and clouds.